Sa mga kapwa ko rider dyan na mahilig mag long ride, at the same time ayaw nila magpalagay ng top box dahil ayaw din nilang mawala din yung forma ng kanilang motor. So meron akong nabili dito sa TikTok guys, itong Imortal Tank Bag. So nabili ko lang to dito sa TikTok sa halagang 1,000 pesos. At the same time, ayaw ko rin kasi na may top box gawa ng mabigat, doble consume. At the same time, perfect na perfect siya pang campaign or mahilig kang mag long ride, kung meron kang OBR na wala na kayong ibang paglalagyan ng gamit, at pwede nyo rin siyang isabay sa kung meron ka ng top box, idagdag mo na lang to. So available siya sa lahat ng merong tank bag sa Sniper, Raider 150, Pcx160, ADV, Xmax. Kaya ko to binili gawa ng napakalawak na rin ng compartment niya. At the same time, marami ka na rin malagay na mga damit. Kung ikaw halimbawa magkakamping ka, pwede na siyang lagyan ng maraming damit. Pang isang linggo kasyang-kasya dyan. At the same time, bukod sa malalim na siya at marami ka ng mga damit na mailagay, napakaganda rin ng quality nito. Kung nakikita nyo naman to, napakaganda ng quality niya, napakakapal. Halata naman talagang hindi tinipid ni Imortal. Bukod sa isa pang nagandahan ko nito guys, dahil napakarami na rin niyang bulsa. Kaya kung meron ka mga anik-anik dyan, na mga charger, kung mga gusto mo mga anik-anik na mga abubot na ilalagay, kasyang-kasya siya dyan. Ikaw yung naglo-long ride at wala kang charger holder, perfect na perfect siya kasi meron na siyang kasamang charger holder. At the same time, iwas ka pa sa basa. At kung ikaw yung mahilig mang long ride at akalaban natin ulan, huwag kang mag-alala guys kasi may kasama na siyang waterproof na pangtakip nito. Kaya no worries ka na kahit lumusob ka sa ulan dahil hinding-hindi ito mababasa. At isa pa sa nagustuhan ko dito guys kasi napakadali niya lang bitbitin. Kayang-kaya mo siyang i-handbag at saka i-sling bag. Napakadali lang nito. Kaya isa to sa pinakamagandang nabili ko dito sa TikTok. Kung gusto nyo rin mag-avail nito guys, ilalagay ko na rin dyan sa may comment section at sa may yellow basket. Yun lang guys, share ko lang. Thank you, babush.